Ayan guys, nakakita tayo ng napakalaking mangga.
May isang kilo.
Wala.
Ayan oh, napakalaki.
Mga kalate.
Diyos ko po naman guys. Anong tawag sa manggang ito na napakalaki? Ayan oh, kita-kita nyo.
Aray ko.
Ang dami. Ito ilang kilo yan?
Kamay mo.
Ang, ito, ito, pinakamalaki.
Yan. Ah, kulang isa.
Aba, nine
<laughs> Ang laki
Kulang isang kilo.
point five eight.
oh.
Ang
nine
Kulangan sa isa. Naka na
laki.
hundred fifty-six grams.
one thousand na din.
nine point five six gram. Itong isa, mas malaki.
Naka one thousand na din isang kilo.
Abay, halos isang kilo.
Ay, mas ma, ano, mas
Akala ko talaga yung binaha.
Mabigat yan.
mabigat ito. Ang laki. Naku po, halos isang kilo na mahigit.
Wala. Akala ko ito ang binaha.
Kung bibilihin natin ito, eh, mahal po ito.
Dahil nung pinto doon, teres, tapos dinidig may pinto din din eh, parehas.
Napakalalaki. Anong tawag sa manggang to? Anong
Mga yan.
Basta mangga.
tawag sa manggang to?
Ewan ko dyan kay Duke, kung anong klaseng mangga yan.
<laughs>
Ano to?
Alin yan? Dito na yan.
Apple mango? Hindi naman.
Hindi naman eh.
Anong tawag dito?
Awan.
Dito yan, dito.
Pero matamis yan pag hinog, maasim pag hilaw.
Ah.
Dito na yan.
Ayan, meron pa din silang maliliit na ganito.
Oo. Yung isa sweet.
Pero ito talaga pinakamalaki.
Ito, sweet katimon.
Ah, sweet katimon.
Mm. Yan, matamis kahit green.
Hmm. Ito.
Ayan, ay matamis lang pag hinog.
Bagay ito sa mga naglilihi. Oh, naglilihi ka ga?
Yan.
Ah, hindi. O, bagay ito sa naglilihi kasi medyo maasim daw. Sarap sausaw sa bagoong. Hmm. Napakarami, guys.
Victoria kaya?
Oo. Then, meron pa sila ditong maliliit. Pero ganun din, oh. Ang laki, oh.
Ang avocado namin eh, bumunga na eh.
Ayan. Ang dami.
Magkukotse sana kami.
Oo.
Ha?
Magkukotse sana. Ang dami naman dala kami.
Oo.
Oo.
Oo. Napakadami.
Kumain na ka kaya?
Guys.
Hindi pa ako na.
Ito lang yung sa aking kapatid.
Ano yung salsa?
Hmm.
Ha?
Sa Bar Sinaga, may tanim silang uh, mangga.
Oo. Pwede yung pagsabay niyan, pagsabay
Pang ano?
Ayun.
natin.
Kita niyo po yun?
Pang...
Yun yung mangga nila.
Pakinggan mo.
Ayan, nasa likod lang. Diyan nila pinuti yun.
Oh, dalhin mo na to.
Ayan.
Sasabay natin.
Oh, dalhin mo na ito.
Oh, sino?
Yan ang hindi kasi sa pinto. Ang
Oh,
Oh.
sinasabi.
aray, dalhin mo na.
Kaya sabi ko kay Pinan, binigyan daw ni nanay ng sound.
Ano yan? Naku, ang daming mangga.
Sa'yo na yan.
Bakit? Ba, ba't pinamimigay mo?
Ko, hanap-hanap ko.
Baka, ba't ba pinamimigay?
Sa iyo. Hindi sabi may gusto.
Kay nanay?
Nanay, nasan ang bigay ni nanay
Oo, sa iyo.
Ah, ang dami naman.
ni Kuya Pinan dito sa inyo, na, nanay?
Ang daming blessing.
Iyo na, dalhin mo na.
Oh.
O, dalhin mo na.
Pang mo, hindi daw
May
Kay
kasi sa pinto.
lalagyan ka.
na Ate Rosella, nabibigyan ka.
<laughs> Hanap-hanap ko.
Oo, kayo.
Oo nga.
Yung pala yung maliit na gayon.
Pa, may lalagyan. Dadalhin kina Ate Rosel.
Oh, aray, hinog na, aray. Oh, hinog na.
Oo nga. Diyan muna sa lagay na yan.
O, sarap sa Ate Rosel maglulo, magagawa ng ice candy.
Ayan, plastic.
Ano? Pwede
Sa plastic.
Nasa plastic.
gawin ito na Ate Rosel na ice candy.
Hindi, eh, maasim pa ito.
Ah, hindi. Ah, maasim pa yan.
Si plastic na lang.
Hindi pa naman sobrang tamis yan. Eh, iba, iba, iba pa yung lasa niyan. Masarap yan sa...
Pero kung gusto mong matamis, ito, yan, matamis yan.
Ang dami. Ang tamis.
Dala ka nito.
Wala kang pasok.
Kasi pag,
Oh, dalhin mo na.
Ah.
pag itong sweet
Padala mo na yan lahat.
Ay, di.
katimon,
Bakit ang dami?
Ay, ayaw mo?
Eh, gusto, ikaw, so, kala ko pinagbibili.
Kailan yun? Ay, oo nga, iya mo.
Ayan.
Kukunin na lang namin yung...
ang bini, yung hilaw ang gusto nila.
Ah, hila.
Mm.
Sa mga naglilihi.
Yung hinog, kay Pia lang itong mga hinog na to. Ay, maramihan pa naman may hinog dyan.
Pag wala kang pasok ka.
Oh.
Ba't sa nanay wala pang bunga?
Be, oh.
Ayun.
Meron siguro nga titira natin.
Ha?
Merong may mga ilang sira lang, pero goods yan.
Inulan mo.
Mm.
Inulan.
Dalhin nyo lahat yan.
Ang dami.
Mm.
Nalaglagyan ng ano? Hindi.
Hindi, hindi.
Hindi.
Bago?
Bago yung kay Kuya Ben.
Oh, napakadaming blessing nating mangga.
May pasibol ka na.
Salamat sa biyaya.
May pasibol ka na yan.
Mm, God bless everyone.
Kinunin mo yung pasibol ko dyan.
Mm, sira.